Hindi aangat, walang lahat kayo nakaangat.
L T sa sa status mo, napapagalitan ka pa rin ba ng director o na kinoko kino-call out ka pa rin ba ng director, hindi ba sila nahihiya sa'yo, parang gano'n?
<laughs> Yes. Hindi, hindi. I I'm so happy na gano'n kasi minsan akala mo okey na, eh. Minsan akala mo naibigay mo na, eh, pero meron pa, eh.
Meron pa pala yung mabibigay.
Meron pa, eh, meron ka pang meron pang lalim yun.
So, hindi ka na-o-offend?
Ay, of course not. I'm so happy 'pag kino-correct.
Ano yung pinakamatindi at sa status mo ngayon na naranasan mo na kinall out ka ng isang direktor o pinagalitan or kino kinorek na harap-harapan?
Alin si dire si, eh, si si Direk yu si Direk Chito pa rin siyempre.
Direk. Siya pa rin.
Si Direk Chito pa rin, yung bang, "Sandali, sandali. Okey ka okey ka lang?"
Wala.
Gano'n sasabihin niya, "Okey ka lang? Nai a ala alam mo ba yung ano, eto yung gusto ko." Gaganon siya. "Ah, okey po Direk, sorry po, sorry po." Gaganon na lang kami. Kasi nga a alam niya yung kung ano yung dapat na maramdaman, eh, ng tao. Kasi siya yung nakakakita sa screen, eh, 'di ba?
Mm.
Mm.
Ang liit pa ng monitor niya so talagang alam mo na kailangan maramdaman niya kahit ga kasi nga kung hindi niya mararamdaman, wala kang binabato.
Mhm. Mas madali bang maka-eksena ang mga ang mga seasoned na mga veteran stars kaysa dun sa mga mas bag para sa mas bata?
Of course. Of course. Of course.
Mhm.
Of course. Kasi hindi hindi ano na, eh, pare-pareho lang kayo na nag ah, nagbibigayan, eh. Yung minsan kasi yung 'pag hindi masyadong ano, eh, pati ikaw hinihila pababa.
Oo.
Kasi ayaw niyang wala, eh, wala kang makuha, wala kang binibigay, walang
Uh-huh.
Hmm.
so pati ikaw nahihila pababa, bigay ka ng bigay wala namang maano, pati ikaw tuloy na wala na, na nada-drag down ka.
Was there a time na merong mga batang artista na napagod ka na at nabwisit ka na dahil paulit-ulit yung eksena na
Wala pa akong matandaan kasi bihira naman ako gumawa ng pelikula.
or kahit sa teleserye or something, mga ganyan.
So Sa teleserye, wala naman.
Wala naman.
Kasi sa teleserye lagi malalaki, eh.
Hmm.
Oo, hin hindi ba laging, hmm, laging O A, laging talagang ano, dito sa ano mas sim mas simple, mas kailangan ramdam mo sa mata, ramdam mo sa konting kilos lang, yung gano'n.
Mm, mm.
Na mas kailangan mo iparamdam sa actually sa mata.
L T, naniniwala ka ba sa malas?
Actually sa mata. Sa malas?
Sa malas, naniniwala ka ba sa malas? Na naka-encounter ka na ba ng malas? Eh, papaano mo 'to na-overcome or something?
Hindi. Hindi, eh, ako masyado ah, kasi kahit ano yung kung negative na ano, ibig sabihin negative na pangyayari sa buhay mo, hindi mo naman maiiwasan, pero you can turn the negative into positive, depende sa ano mo, sa pananaw mo, depende sa gagawin mo.
Mhm. Mhm.
Minsan yung kung yung negative na binibigay sa'yo ni ni Lord, eh, baka mamaya, eh, sinasabi lang na huminto ka muna or sandali lang, pagnilay-nilayan mo 'yan, may it will make you parang, oh, pag-isipan mo 'yan, yung gano'n.
Kasi kaya ako mm. So, walang malas?
Ah, sa tao yata yun. Kasi lahat tayo binabi binibiyayaan ng ano, binibiya binibiyayaan lagi tayo parati, 'di ba?
Mhm.
So anong ang malas siguro yung Baka hindi rin, eh. Kasi meron akong napanood, eh, parang hindi ba yung may angel ka to ga merong angel na dumadating to guide you, maaaksidente ka sabihin mo malas yun, pero naiano ka niya sa aksidente, hindi.
Mm.
Tapos paano malas kung baga if you if you are sa regarding yourself kumbaga sa pag pag ano, pag, ah, pag-aalaga mo sa sarili mo nasa sa'yo rin yun, eh. Nasa sa'yo, sabi nga nila, "You are what you eat, you are what you do." 'Di ba? Kung minsan nasa sa'yo nasa tao din.
Mhm.
Miss L T, after
Sabi nga nasa tao ang gawa, nasa Diyos ang awa.
after doing your scenes na ma mabibigat, paano ka po kumakawala dun after? May mga ginagawa ka bang rituals or do you pray or do you listen to happy songs?
Hmm. After ko mag ah, nagka-cut, ah, kasi may sakit ako sa puso. So, meron akong atrial tachycardia.
Hmm.
So, ngayon, ah, kailangan sa'kin kalma-kalma.
Hmm.
<chuckles> Pero meron naman akong medicine maintenance for that. So, nagka na naka-calm down naman ako. So, 'pag merong isang eksena na talagang mabigat na mabigat na kailangan mo mag-breakdown ganyan, I easily cut off by ano, ah, re- removing myself from the scene at lalayo ako para ma-cut agad, lalayo.
Miss L T.
L T, paano mo na-trace na may sakit ka sa puso at ano yung naging ano mo?
Ah, after nung kay The Boy sa sa after ko after nung two e two two and two years and seven months nga na nag-caregiver ako sa kanya, dun lus- lumabas lahat yung mga ano ko, nagkaroon ako ng, um, aneurysm sa gitna ng ano ko, ng brain ko, but that was cured immediately right after ng Holy Land trip ko.
Mm.
Testimonial na ito, ha.
Mm.
<chuckles> Spiritual testimonial na ito mga kapatid.
Hmm.
Tapos nun, um, so nawala na yun, but yung sa ano ko, sa heart ko nung nagte-test every year naman kasi nag-aano ako na nag, ah, parang yung package na physical exam na lahat na kailangan e- yearly ginagawa mo. Kasi after yeah, executive check-up. After ng menopause ko, <laughs> talagang pinag-uusapan natin, Diyos ko Lord.
<chuckles> Hindi hindi
Oo.
<laughs> After ng menopause ko yun ay kailangan yearly nagpapa-executive check-up ako, so
maiwasan.
Na-hospitalize ka dun sa aneurysm mo?
Ah, nagpa-M R I lang ako. So, meron akong ano, M R I before the before my travel, before our travel to Holy Land, na makikita mo dun yung imp- yung ano nila, impression nila.
Mm.
Tapos may after ng Holy Land, nag-M R I ulit ako and yung mismong doctor ko nagsabi sa'kin na sabi niya, "This is not I mean, I cannot explain scientifically what happened, but this is your this is your ano, Holy Land trip."
Ate, hindi ba mahirap sa'yo na pinaglalaruan niyo yung damdamin niyo? Naiiyak kayo, tatawa kayo, papasok ka sa isang role, tapos may sakit ka sa puso.
I can I can cut naman. Kailangan lang matuto ka mag-cut sa sarili mo. Wag nang i i wag mo nang i-extend pa yung kasi mahirap nga mag-cut al although parang 'di ba parang ano 'yan tumakbo ka ng ma mabilis, alangan namang kaagad-kaagad, eh, hihinto ka, hindi rin pwede. Parang i slowly ipe-pace mo yung sarili mo, like with nag-e-ensayo ka, hindi naman pwedeng kaagad bigla 'di ba meron silang sinasabi sa ensayo na parang eto yung ano, ah, ano ba yung yung parang kailangan, eh, ano down down ano mo, downtime ba 'yan? Mag-aano ka unti-unti, slowly iaano mo yung heart rate mo, parang gano'n.
Kumusta naman yung aneurysm?
Ito ba yung dahilan ba't pumayat ka ngayon? Yung dahil sa sakit sa puso?
Hindi, ang dahilan may hypothyroidism ako at saka meron akong pre-diabetic.
Hmm.
Mhm, yung aneurysm mo okey na, ah, wala na ba siya?
Yeah, wala na, wala na.
Wala na talaga, ilang years na?
Totally. Um, twenty twenty four twenty fourteen yata o twenty ta two thousand two thousand eight yata yun o twen two thousand eight nung namatay si The Boy, twenty fourteen ba yung ano ko? I think twenty fourteen or twenty ten, mga ganyan, basta between ten to fourteen.
Ano yung ano yung naramdaman niyo nung may aneurysm ka?
Ano, severe headache, severe headache tapos ang doctor ko si Doctor Cuanang.
Ano 'to nakakalimut may mga nakakalimut
Hindi, meron lang siyang s parang parang, ah, kasing laki ng mais na nandudun sa gitna na hindi mo pwedeng operahin, white siya sa M R I.
Oh.
'Pag tinignan mo yung M R I nandun siya sa gitna, may white siyang nandodoon na hindi rin naman nila pwedeng hindi kagaya kay Direk Chito, ano yung kanya dito 'di ba, nagkaroon din siya ng brain surgery, eh, si Direk Chito.
Paano siya nawala?
Ah, nag o kay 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 ano inopera.
Stroke? Paano po siya na-develop daw?
Ah, no. Siguro sa sobrang ano, stress, tension, kasi yun ta's yung nung two two years and a half na two years and seven months ko na nakatutok kay The Boy, yun yun.
Stress. Stress.
Pero siya inoperahan, hindi? Nawala na?
Hindi.
Buti hindi ka naoperahan 'no?
Talaga? So, nakatulong yung Holy Land.
Yung Holy Land.
Yung Holy Land trip talaga yun. Kasi lahat ng ano, miracle siya talaga.
Wow.
Lahat ng mga simbahan na pinupuntahan namin, lahat ng mga mga spots na nag pinag kumbaga nag-ano si Jesus Christ, lahat yun 'di ba meron silang sinasabi, "Oh, yung mga wishes ninyo, kung magsulat niyo sa paper tapos ilagay ninyo." Eh, yung dalawang anak ko, lalo na yung panganay si Rafael was talagang inserting sa lahat ng ano na churches na ako yung gumaling.
Na gumaling ako.
Nagpunta kayo ng Holy Land for the
I was with Pinky and with Pinky Tobiano. Kasama ko si Pinky Tobiano.
Ah. Sino dahilan ko kaya nagpunta kayo ng ng Holy Land para humingi ng miracle?
Hindi, hindi. Pa kumbaga talagang ano lang nataon na na nung pagpunta namin, yun yung parang ako iba for yung ibang mga tao yung pinagdadasal ko, eh. Yung dalawang anak ko, ako yung pinagdadasal nila.
Ah. Okey. So ngayon okey, oh, nama-manage mo naman yung mga health issues mo?
Oo, kasi nga yearly nga nagpapa-check-up ako.
Kaya ayaw mo nang ma-inlove kasi para wala less stress, para gano'n.
Ayaw mo ba na ma-inlove?
<laughs> Baka madagdagan ng mga
Less
Ayaw mo
health issue, gano'n.
stress.
Ayaw mo ba?
ma-inlove o may talagang nai-inlove naman sa'yo?
<chuckles> Less stress daw.
Course. <laughs>
O mas okey ka na sa ganyan na single?
Oo, happy ako sa ano, pagiging lola, sa pagiging
Single.
Oo nga 'no.
Yes, oo,
single, happy naman ako.
Happy lo kumbaga happy lola ka. Happy na.
Happy ako sa ano ko, sa buhay ko ngayon.
L T, magla-last question ako. Almost four decades na rin in showbiz ang career mo. Ah,
Five.
Five.
five, five decades.
Five na.
Ah, L T, an
Fifty fifty, ah, fifty-four? fifty-four years.
Okay, fifty-four years. L T, anong meron ka? Bakit napanatili mo yung Lorna Tolentino? To think na ang dami mong kasabayan na wala na.
And the beauty.
Yun nga, kailangan mo nga mag-alagaan yung sarili mo.
Oo, ageless.
Siyempre yun ang unang-una, 'di ba mi may minsan ano parang sinasabi nila, "Ano ba 'yan ang taba-taba ng mukha mo, bloated ka na," ganyan-ganyan.
Mm.
Nagkaroon ako ng asthma, nagkaroon ako ng, ah, co COVID COVID ng ano two thousand two thousand twenty ay ano two twenty twenty-one I think, twenty twenty-one tama. So, long hauler ako ng, ah, so two years ako naggamot. So, yung ano, yung gamot na ganyan, ano steroids siya 'di ba?
Hmm.
So, may medicine kang steroids, meron kang puff na steroids, nagbo-bloat ka talaga.
Mm.
Okey.
Healthy pero hindi halata, ah, still beautiful at saka parang
So, ah, ang daming dina ang da pero
Mukha kang bata talaga.
Na pinagdaanan pero hindi halata.
dinaanan. Pero ang daming dinaanan. Kumbaga 'di ba sabi, "Ano ba 'yan ang laki-laki ng mukha niya ngayon, ang taba-taba ng mukha niya, anong mga pinagga tigilan na ang
Pero pumayat ka na ngayon.
Ang laki ng ipinayat talaga.
botox, tigilan na yang ganyan." Ang dami nilang sinasabi. Pero sabi ko, hindi ko naman masa
Mhm.
Naapektuhan ka sa gano'n?
hindi ko naman masabi na nag-i-steroids po ako, may sakit po ako, long hauler po ako ng COVID, 'di ba?
<laughs>
Hindi ko na masabi. Oh, 'di okey lang, hayaan mo na sila kung ano man isipin nila.
Mm. L T, dinededma mo lahat ng mga nagkakagusto sa'yo, mga nagpaparamdam? I'm sure meron marami.
Talagang dun tayo sa love life.
Oo, hindi totoo kasi, ah, napakaganda ng isang
Bakit lahat kayo love life ang tanong niyo sa akin? Ano bang problema natin,
Baka
<laughs>
ha?
baka kasi nalulungkot na wala kang kasama sa ano.
May problema ba tayo sa love life?
Christmas plans with the <laughs>
'Di pero totoo, dinededma mo nalang parang kasi mun na alam ko na na sinabi mo last na talaga si The Boy.
Di ko na mama sabi ko lang yun pero
<laughs>
Malay mo naman meron pa, may dumating.
Malay mo naman, hayaan mo naman na lumigaya.
Ah, so ano ka pa rin parang
Meron.
Malay mo naman lumigaya pa tayo, bakit naman
you're open.
Yes, kahit mahaba
ganyan?
Oo nga.
pa ang ano oras
<laughs>
Huwag naman gano'n.
'no?
Hindi, pero totoo L T, open ka pa
Masarap pa rin yung kinikilig-kilig ka naman kahit na ganyan-ganyan.
Tama.
Ah.
Ah. Ayun.
So, meron talaga?
Wala naman. <chuckles> Iisip ko lang.
<laughs> Pero open, open sa possibility ano.
<laughs> Ah. Oo naman. Meron naman na iba.
Mhm.
Matagal naman na nung twenty ano pa meron naman na, eh, twen twenty something, twenty fourteen, yeah.
Ah, meron na ng ah, mga
Marami naman, yeah.
L T.
nanliligaw. You mean nanligaw or meron kang nakarela
May mga nanligaw.
Nanliligaw.
Ah, okey.
L T, I heard na mas bata daw sa'yo ang mas maraming manliligaw.
Dalawa lang. <chuckles>
<laughs> Ah, dalawa?
Pare
Would you go for younger?
Until now?
Hindi po.
Ayaw mo ng younger, 'di ba?
Consistent ba itong dalawang ito na
Hindi, wag wala na kasi parang yung dum na dumaan din sila, dumaan, dadaan lang,
Dumaan lang.
Ah, okey.
dumadaan lang, hindi ko naman ine-entertain. So, friends ko pa rin sila.
Hmm.
Artista ba ito mga 'to?
Hindi.
Ah, <laughs> Ayaw ng artista.
Yehey! Friends ko pa rin lahat yun.
Hehe.
So, may mga bago ngayon?
Wala, friends ang lahat.
Wala, wala muna. L T, last question, ano yung what lesson have you learned in life? Sa lahat ng pinagdaanan mo, showbiz, personal, mga struggles and all. At ito nga tungkol sa sakit.
Ah, talagang ang unang dapat mong mahalin ang sarili mo, 'yun. Kasi habang tumatanda ka lalong du lumalabas lahat ng mga problema mo physically. So, pati yung kumbaga siyempre 'pag physically nagkakaroon ka ng nagde-deteriorate talaga. So, kung talagang maal alagaan mo yung sarili mo, like yung isang araw nag-action ako, hmm, lumuhod ako luluhod luhod sa B Q, nakaluhod habang bumabaril.
Hmm. Sa B Q ba yun? B Q.
So, pa isipin mo yung luhod na matagal na bumabaril ka.
Ang sakit nun.
So, ang sakit sa tuhod, 'di ba?
Yes.
Walang pads?
May pads, pero masakit pa rin kahit na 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 nakaano ka, try mo.
Masakit pa rin.
Try mo lang talaga na nakaluhod na nakaganyan ta's bumabaril ka.
Masakit.
Sabi ko, "My God," after nun para akong binugbog. So, sabi ko, "Sandali may kulang, kulang ako ng ensayo."
Ah.
So, I I should now that I'm losing weight, kailangan kong bumalik sa ensayo.
Mm.
Kasi before nakakapag-yoga ako, Bikram yoga pa.
Mm.
Oo.
Ang hirap nun, ah, twenty-six positions tapos nakaano ka, enclosed ka sa heat, 'di ba?
Oo, oo.
So, ngayon parang iniisip ko, okey babalik ako ulit, pero mag magta kumbaga kahit like walking, swimming o kaya pilates, yung gano'n. Yung yung tama na for my age, huwag naman din abuso. Kailangan din alam mo naman yung hanggang kaya mo lang.
Mm.
Sabi ko kumbaga like ito yung mga bad ano ko, like ayan nag-a-I-C O S ako sometimes nag-ano 'pag kami may ano nagdi-drink naman ng red wine mga ganyan. Parang, ah, parang ano na lang yung bonus sa ano kung
Hmm.
Oo.
minsan although alam mong mal mali, dapat strict ka.
Pero hindi naman dapat kailangan din ng konting 'di ba,
Yeah, pero
Konting ano
vices ng konti.
dapat strict ka kasi nga sa inyo kasi i iba, kami may menopausal stage, may hormo ang dami naming hormonal
konting vices 'no? Oo.
Mm.
changes, hormonal imbalance na kailangan mong maayos habang tumatanda ka.
Hmm.
So yun lang, talagang unahin mo na muna yung sarili mo para humaba pa ang buhay mo, parang
Mm.
Miss L-P, tanong ko lang, kasi dalawa kayo ni Judy Ann na equal ba yung ano niya, ang exposure niyo?
gano'n.
Yung as in pareho kayong best actress na ganyan?
Equal lang ang ex ay hindi. I will ay kung ako ang juror kasi, ah, I'm a strong support to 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 Monet's character.
Kasi 'di ba Oo. So, dalawa kayo ni Chanda na ano, maglalaban?
Yeah, I'm a a strong support to Monet's character. It's Judy Ann's ano, ah, um kasi mas yung yung ano, yung role niya mas
Mas yung kanyang character, yung role niya. So, okey sa'yo yun na ano, yung gano'ng
It's a strong support, I really don't care basta andun ako sa pelikula.
Hindi ka nagdalawang isip na magiging nanay ka ni nung in-offer sa'yo na maging
Ay! Eh, bakit naman may yung edad naman ni Judy Ann halos ka-edad na ng mga anak ko, ano bang problema dun?
Tama, <chuckles> pasok.
Diyos ko.
<chuckles>
Kasi pasok para sa pagiging ate.
Ay!
Oo, ate.
Oh, okey lang, thank you. Pero ibig ko sabihin, okey lang talaga din tsaka pasok din talaga sa role, maiintindihan niyo kung bakit.
<laughs> Ah, okey.
Hmm.
Pwede din na talaga, although ka-age naman niya talaga halos yung mga anak ko, konti lang tanda ni Judy Ann. Pero ibig ko sabihin, ah, ah, 'pag napanood niyo yung pelikula sasabihin niyo na, "Oo, okey lang na mag na ano." Hindi ko masabi kasi kailangan
Bawal.
Ah, ba
panoorin niyo.
<chuckles> Baka mais baka maano.
Picture lang.
<chuckles>
Thank.